Good evening.
Ha?
You know, andito kami sa resort. Maliligo, nag-nightsweming kami ngayon.
Mamaya pa maliligo din.
Ano, lulutuin ng panggabihan namin.
Kailan tayo maalis?
Paksiw kawali.
Bukas na hapon.
Luto ng hipag ko.
Tara, tara dito. Painom nga.
Magitim, natutong na bagay ito?
Bulo na ako.
Alas kararating lang din namin. Nag-asikaso kagad ng kakainin.
Katungan ko yan. Huwag niyo yung katungan na bao.
Gabi na kami nakarating ay.
Wait lang. Wait.
Malaylay ito sa amin.
Ano? Yung bigla ya, huwag niyo yung katungan bao.
Nay!
Ay, sus, naubos ng tubig natin.
Time check is 8:36.
Huwag lang din ang tubig bintinta.
Ang bango ah. Sarap niyo na.
Ayan o, ang beach. Madilim. Ilaw lang dito sa may cottage. Ayan o, sa may cottage lang ang may.
Ah.
Ayan o.
Tingnan mo, ma, doon oh. Ano?
Bukas sa bibi.
Wow!
Ito ang cottage namin. Ito o.
Hello! Ma, hello!
Ayan o, yung anak ko. Naligo na. Naghahanap sila ng crabs. Wala naman nakikita.
Meron po kami nakita, isa po.
Kailan ka wala, no?
Opo.
Ayan o. Ayan ang kwan dito. Madilim ay. May mga ilaw-ilaw lang ang mga cottage. Ayan o. Hanggang doon. May ilaw doon. Ayan o. Hindi na masyado makita sa video. Pero maganda doon sa lugar na yun, oh. Ang cottage sa amin, oh. Dito kayo, dito, dito. Ayan o. Mga naliligo. Hindi lang kami. Malawak itong resort, eh.
Pa!
Ayan o, niluluto. Dito nagluluto kami. Mamaya mag-iihaw ng tilapia. Ayan mga.
Hi guys, dito kami sa Gumaos, so, overnight.
Ha? Sino? Sino?
Hi guys, dito kami sa
Sina Paul?
I-video niya, sa pag
Oh, mas Bernie. Hi guys, magandang gabi po. Overnight po kami oh, overnight. Gumaos.
Overnight. Ito yung tilapia, oh. Iihawin namin. Yan ang sponsor namin, oh. Isang yan.
May asukre yan. Lulutuin pa yan.
Yan, sponsor namin.
Paksiw.
Iyawin lang yung tama yan.
May mga nabibidyo okay.
Si ikaw man, si Alhal man.
Ay lang madilim eh. Maganda. Gabi na kaya yan ng one.
Ma! Si Halhal ka man.
Magabi kasama namin si Pachochay. Ayun oh. Si Pachochay kasama namin oh. Naggala na yan. Oh, Pachochay! Pichi! Yan oh. Oh, ano ba yan?
Nag-iitay ka.
Pag ano, makita oh.
Diyan lang siya. Hindi naman siya pwedeng maligo. Yan ang dala namin. Pagkain, nagsasaing pa lang oh. Kaliwat kanan. Uy, nasaan ang mga bata yung baga oh? Yun yung dalawang bata oh. Naglilikot na dito.
Kami!
Naglilikot na. Ayan oh. Naglilikot yung dalawang bata.
Tasik mo sa paa! Sa paa ko! Hindi naman dyan.
Huwag kayo magkuha ng buhangin na. Mapuhin kayo.
Bakit masakit to?
Oo, masakit may sa mata.
Bakit?
Ay, siyempre, buhangin yan eh. Huwag kayo magtatapunan ng buhangin na. Ganyan lang.
Yung basa lang, mas masakit.
Hindi. Hindi kayo magtatapunan ng buhangin.
Bay, ayusin natin yung hair mo.
Ang nakikita mga kuya.
Ayusin na yung hair mo.